Hello guys! Welcome back. This is Vic. So, ngayon nga guys, I got Hero I C Dyrroth. So, kaduo ko po dito si Harley. Si Harley po talaga ay sobrang galing niya. So, nag-decide po kami na sabi ko sa kanya, maglaro nga tayo, buhatin mo ako. So, hindi muna kami nag-rank guys. So, nasa classic po muna kami, no? So, kasi sabi niya, more on practice ka muna. Samahan kita dito sa, ano, dito sa classic. So, ayun nga guys. At grabe, sobrang galing ng mga kalaban namin. At syempre, yung mga kasamahan din namin dito, magagaling din naman sila kasi nga po, parang ako lang yata dito yung Grandmaster, no? So, ayun, hintayin natin na magbakbak. Si Harley nga po pala ay isang kaibigan at nakilala ko lang po siya dito sa M L, no? Habang nag-E M L, nagpo-practice po ako, nag-live. So, chinat niya po ako. Sabi niya, help kita. Sabi niya sa akin, help daw. Sabi ko naman, sige. Kaso hindi ako marunong eh. Kasi nahihiya ako eh, makipagduo kapag hindi, kasi sabi ko hindi ako magaling. Sabi niya, okay lang yun. Ano ka ba? Ganun din, nagsimula din ako sa ganyan. So, ayun nga, at tinutulungan niya ako dito para mag-push, no? Tapos, more on, ano ako dito, uh, nag, ano ako, ah, uh, inaano ko to si, sino ba to? Si Turtle, no? Si Pagong. So, ayan, para magkaroon kami ng extra strength. Tapos, ang bagal-bagal niyang kumilos kasi medyo lag pa, no? Maya-maya pa ay pupunta, pumunta ako dito. Ito sa, ano ba tong tawag dito? Sa, sa top? Up ba yun? Ayun, naglalabanan nga po. Grabe, sobrang galing nila, oh. Pinasok nila yung toilets, guys. So, ayan. Charlie talaga, hindi talaga siya magpapatalo, oh. Ang galing na talaga mag-iskapo-iskapo, no? Tapos, best in tago-tago siya. Ay, ako naman si ano, lagi nagpo-farm. Ayan, tirahin mo yan. So, hindi ko siya kaya kasi nga sobrang ano niya, malakas na yung kalaban ko dito. So, ayun na, na Killjoy. So, ayan. Si Harley naman ay patuloy ang pakipaglaban. Sabi niya dito, tutudasin niya daw yung ano, pumatay kay Dyrroth. So, ayun nga. Kaso, failure, ganun talaga. Tapos, dito naman sa, ano, si Layla ata to. So, nakipaglaban din si Layla dito. Magaling din talaga siya, guys. Ito naman makikita natin na, na uh, nagtatago. So, naka-hide si ano, pero ayan, nakita siya ng kalaban, pero na-killjoy niya to.
Nahulog.
Ayan, tapos no farm ulit siya, no.
Oh my God, yung turtle, kinukuha na ng kalaban ako guys. Maagaw kaya ng ating team. So, abangan natin to kung makukuha ba kaya nila ang turtle. Mananalo kaya kami guys. So, ayan. Ah, tignan, tignan natin dito kung naagaw. So, hindi nila nakuha. So, ako na lang yung kukuha dito. Sabi ko sa kanila, mag, ah, ako na bahala sa turtle. So, sila, mag-push na sila. Ayan nga, at patuloy ang pakipaglaban dito sa pagong. At nakuha nga naman ni Dyrroth yung turtle. So, makipaglaban naman siya dito sa mga minions. Ang gagaling din naman ng mga minions, guys. Ganito pala kagaling yung mga minions na kapag malaki na yung pera na, ah, ano no, ng kalaban, mas magaling pala sila kasi nga nagbibigay ng lakas pala yun. So, ayun. Eto naman si Layla nakipaglaban dito sa, anong tawag dito? Sa baba, no? Ayan, sige. Tapos, pinasok po namin dito yung turret. So, nakuha. Ayan, bakbaka na to guys. Ano ba yan? Dalawa yung kalaban ko. Nakill ko yung isa. Naku po. At nakilljoy din naman si Dyrroth. Ganun talaga sa laro guys. So, kailangan i-enjoy mo lang yung paglalaro. No more stress. Huwag mag-trash talk. So, habang nagpa-farm ako guys, yung mga kasama ko ay nakipaglaban na, nakipagbugbugan na sila. At ako naman to si Mushi Mushi Anoni, patuloy ang pagpupush. Makikita naman natin dito si, si ano no, si Harley na talagang nagpapalakas, nag-iensayo para sa darating na labanan, malakas siya. Ang galing-galing naman talaga ng aking mga team. So, buhat na buhat nila talaga si Dyrroth. So, habang nagpa-farm yung kalaban, pinuntahan ni Harley. So, hinabol niya. Mahabol niya kaya to? Ayun! Nahabol. So, hindi niya na-killjoy. Kasi nga, mabilis din umiscape yun, no? Dito, magpo-push siya. So, ayan na push niya. Natumba niya yung ter-, uh, turrets. And then, dito naman ay nag, ah, what is this? Naglo-lord. Naglo-lord na si Dyrroth. So, tinutulungan niya si Dyrroth. Oh, tinutulungan ni Harley. So, nakuha nila si Lord. And then, ah, balik sila dun sa ano kasi may mga kalaban na paparating. Ayan nga. At nagbugbugan na isa. Yung isa. Naku, hinahabol kasi ako. Ako kasi yung gusto nilang ma, ano, ma-tubes. Kasi nga po ay kita, ah, naano nila na hindi ako magaling, no. So, hindi nila alam na ipagtatanggol ako ng aking team. <laughs> Ganun talaga ka. Ah, ganun talaga ako kalab ng aking team, no. So, ayan. Balik ako dito at magpupush na naman ako. Magpupush ako ng magpupush.
So, ayun, sabi ko sa kanila, sige lang, makipaglaban na kayo dyan, mag-clash kayo kasi ako na bahala mag-push. Na. Tapos, nagpo-push ako dito guys. So, kailangan ko kasi mahina ako mag-clash. So, kailangan ko mag-push na mag-push and then maya-maya pa, eh, magbubugbugan na naman dito. Nako! Chinogi nila yung isang kalaban na Epal. Tingnan nyo yung part dito guys. So, in- inaabangan niya si Hurley kasi gusto niya tsugiin. Tingnan nyo kung paano siya, ano, no, si Hurley, kung paano umiscape na. So, so habulin siya na tong ano. Ayan, hinabol siya at may nanang nakasakay. Ayan, hindi niya mahabulin guys kasi magaling talaga siya umiscape. And then punta siya dito. Ayan, naglalaban na naman sila. Oh my gosh, ito yung talaga yung hindi ko kaya guys kapag ganitong clash. Nauna akong ma-chogs dito. So, ayun nga. At naglalabanan sila. So, nasan ba ako? Parang hindi ko makita yung sarili ko dito. Nasaan ba si Dyrroth? Ayan. Si Dyrroth. Ah, nasa top si Dyrroth. Kasalukuyang nagpo-push. Yan. Push lang ng push. And then, nag-ano sila dito. Nakuha nila yung Lord ulit. Nakuha nila ulit yung Lord. And then, makikipagbakbakan sila ulit. So, kunti na lang yung turrets namin. And then sila din, kunti na lang din yung turrets nila. So, sana hindi mapasok yung turrets natin. No? Kasi kunti na lang yung turrets natin. At malalaki na yung minions nila, ha? Kasi nga, at ano na sila, uh, mukhang mas mataas pa din yung pera nila kaysa sa amin. So, mas malakas pa din sila. Ayun, pumasok si Hurley dito. Buti na lang nakalabas siya. Kasi kung hindi, magtutulungan siya ng mga kalaban. Kasagsagan ng bakbakan, no? Tapos, nakita ko dun sa baba, pinapasok na pala yung turrets namin. So, ayun nga, at nag-recall ako and then pununtahan namin. So, hindi namin nahabol yung, ano, um, yung kalaban kasi magaling din siya talaga umiskapo din. Kasi mga mythic na din sila eh. So, ayan. Dito, uh, unti na lang mapapasok na namin tong base nila. Magaling din talaga mag, ano, mag, ano tong mga kakampi ko. Kasi kung hindi sila magaling, guys, kanina pa nila kami napasok. So, kahit classic lang to, makikita talaga yung teamwork, no? Makikita talaga yung, ano, ah, pagtutulungan ng team. Kung mahihina to, kanina pa kami napasok. Kasi yung kalaban namin, sobrang gagaling din talaga nila. Ako lang kasi yung grandmaster dito, guys, sa ano na to, sa lahat ng ano, naglalaro dito. Ako lang yata yung grandmaster dito sa team na to. So later, napap- mapapasok na. Eto, konti na lang talaga. Kaso ayaw talaga nila magpatalo.
Ako naman si Luka Luka guys, patuloy ang pagpa-farm. Ano ba pinaglalaban nito, no? Kasi paulit-ulit na farm. So, inihanda ko lang yung sarili ko guys. Kasi nga, konti na lang yung life ko dito, di ba? Konti na lang yung life ni Dyrroth. So, nagpa-farm para mas dumami yung mana and then yung life. Pinasok ni ano, sino ba tong pumasok dito? Ang galing naman niya. So, ayun, panalo kami guys! Oh my God. Thank you sa pagbubuhat, team. Thank you, Hurley, sa pagbuhat sa akin. Ah. Thank you so much. So, ayun nga guys. Nakita nyo naman kung paano nila ako buhatin. Ang silbi ko lang dyan guys ay mag-push. Thank you so much. Thanks for watching!
Wala pa mga rank ko.